Pinapasweldo mo, naglayag na naman, may kasamang karton.
<laughs> Karton. <laughs> Ayan nga mga kabatang helmet, nakakaloka, di ba? Our you world! <laughs> Nakakaloka. Ganyan ba yung klase ng politiko na pinapasweldo natin? Di ba dapat public servant sila? So, itong mga ganitong klase politiko gaya ni Mister Robin Padilla na pinapasweldo natin galing sa tax natin, bumibitbit na lang ng karton. At hindi pa yon mga kabatang helmet, dumayo pa ng ibang bansa para bitbitin ang karton.
Nag-almusal dun.
<laughs> Nag-almusal pa. O diba? Eh,
Ikaw nga, hindi ka makapag-almusal sa ano eh.
<laughs> sa labas. <laughs> Diba mga kabatang helmet, tingnan nyo naman ang realidad ng buhay tayo. Nagtatrabaho tayo ng isa, dalawa, tatlo para buhayin ang mga pamilya natin. Pero itong mga pinapasweldo natin, ang mga politiko na kagaya ni Mister Robin Padilla, na nagbibitbit na lang ng karton at nag-aagahan sa ibang bansa pa, ha?
Mm.
Wala stick talaga. Eh, ayan mga batang helmet, kayo na ang bahala. O, kayo na bahala magdesisyon. I-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Papayag ba kayo na patuloy tayong magpapasweldo ng mga ganyang klaseng tao na nagbibitbit lang ng karton imbis na gumawa ng batas, imbis na magpasa ng batas, di ba? Ito, karton. <laughs> Nakakaloka, nakakahiya na mga kabatang helmet. Sa totoo lang, nakakahiya na.
Nakakahiya.
Nakakahiya para sa ibang, sa ibang bansa, nakakahiya sa mga banyaga, nakakahiya na maging Pilipino kung ganyang klase mga politiko ang meron tayo. Nakakahiya magpasweldo sa mga ganyang klaseng politiko na sumasamba ng karton.
Hmm?
Sumasamba. Kasi parang ano na yan eh, pagsamba, iba, iba na yan eh. Eh, parang may mental issue na yan. Kung, kung i-assess ko yan sa psych, iba na yan, hindi na tama. Pero ayun nga mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin video ko. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, helmet din ng book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Buti pa tong karton ko, masarap.